Naubusan kami ng dala. Galing kami doon sa baryo.
Eh, nakalkal ko dun sa bahay. Ay, pakita mo kung nasaan ka dyan. Totoy na totoy ah.
Anong ginagawa mo dito?
Ay, magra-rides tayo, di ba?
Ay.
Chinat mo ako nung maaga, kanina pa ako dito sa labas. Kanina pa kita tinatawagan naman. Ito yung anniversary natin, pa-contest natin. Ayan, oh, invitational pop dance.
Oo nga, ano. Ako, Paring Roy, si Allen, si Glenn, si Pong, ikaw, si Hogan, si Jeff, si Ambo. Yun yung master
May master talaga.
Panibagong araw, panibagong pag-asa. Ngayong araw nga ay pupunta kami ng Echague Isabela kung saan tutulungan namin ang isa sa mga kagrupo namin, si Miko Alindada. Siya ang presidente ng JCI Echague Chapter. Tutulong nga kami mamigay ng relief goods. Hindi ko rin alam kung saan lugar pero samahan nyo kami. <laughs> Napagdesisyonan na nga namin magkita na lang dun sa may simbahan dahil hindi nga namin masyadong kabisado yung mga pasikot-sikot. Naghintay nga lang kami ng ilang minuto. Dumating na rin si Miko. Ang dami nga rin palang taniman ng tobacco rito. Isa nga to sa mga pinagkakakitaan ng mga tao rito. At mga ilang minuto nga lang, may nadaan na kaming ilog. At sabi ko nga, pag maaga kami natapos mamaya, dadaan kami rito para maligo. At narating na nga namin ang Barangay Rumangay. Dumating na nga rin yung mga relief na ipapamigay dito. Pinagtulong-tulungan na lang namin ibaba. Yun naman kasi ang dahilan kung ba't kami nandito.
Kaya mo? Tara kuya, pagbuhatan natin. Let's go.
Wala. <laughs> Wala, naubusan po eh.
Naubusan kami ng dala. Galing kami doon sa baryo. Pagbalik na lang namin, sir. Thank you.
At pagkatapos nga namin mamigay ng relief, napagdesisyonan nga namin na bumalik dito sa ilog. At halos lahat ng madaanan namin, <laughs> nanghihingi ng sticker. Pero pakiramdam ko kasi, wala pa akong karapatan. Dadating din tayo sa panahon na yon. Pero sa palagay ko, hindi pa ngayon.
Hindi pa kita napapanood, kuya.
Oo, kakaumpisa ko pa lang kasi.
Kakaumpisa pa lang pero 1M yung views mo isa.
Taga saan kayo?
Soyong ko.
Saan? Saan?
Soyong ko. Soyong Batara Street po.
Ah. Panoorin mo tong video na to, hanapin mo ah. Sama kita sa video.
Pati sa YouTube kuya.
Aizon.
Umakyat pa nga yung mga bata at saka yung pamilya nila kumakaway, bumaba daw kami.
Ha? Tatawirin natin?
Oo.
Wag.
Malalim ata yung ano. Na-stuck ka sa loob. Oh, malalim pa. Shit.
Sa nakita nga tigre, ano, tigre.
Hindi, ano yan, aso. Ewan ko na lang.
Paano, Jake Cuenca? Uy!
Feeling ko naman ang lalim.
Panggap, ganyan lang siya.
Pwede sa.
Uy! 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 At na mga oras nga na to, <laughs> nagutom na kami at nagdesisyon ng kumain. Hindi mahalaga kung anong uulamin. Sanay tayo sa hirap, kaya kahit dilata lang, basta masaya ka, okay na yan.
Uy.
At nang palubog na yung araw, nagdesisyon na kami umuwi ni Gary. May nadaanan pa nga kami nagkaagit-gitan sa daan.
Nasa way naman ako. O, pero baka anong ginagawa nyo? O, bakit? Anong mali doon? Kaya-kaya kayo, oh. O, bakit motor, oh. Paano ba naman kuya? Ito yung ano kuya, tulay. Bukin kita eh. Pasensya na po kuya. Siyempre, daan po yun.
At medyo mali pa nga yata kami na nilikuan.
Ay, natan. Napukaw sila.
Tanungin mo nga ito, no?
Ha?
Tanungin natin. Pwede ba magtanong, tay? Ito ba yung palabas ng highway?
Doon, pag Santiago. Pag ganyan po. Tapos, diretso lang yan. Salamat po.
Ingat minsan, ingat ka.
Ingat.
Okay.
Maraming salamat sa panunood ng video na to. Ride safe, keep safe. Yun lang.